Kailangan din sa manok mo yung ano, yung consistent yung pagiging cutter niya, no? Yung aangat yon. Makikita mo lagi sa laro niya gumaganon, umaangat, sumasalto ng mga walong beses siguro, umaatras, sumasalto, pumapalo. Mga walo, sampung ganon, maganda yon. Kasi consistent yung ginagawa niya. Ibig sabihin, focus siya sa pagka-cut, sa pagpapatama dun sa kalaban. Kaysa dun sa makikita mo dalawang, ah, isang talon mataas, tapos pangalawa, tapos makikipag-engage na makikipagdikdikan siya pag binitaw mo. Hindi consistent ang pagiging salto nun. Hindi consistent ang pagiging cutting nun. Mananalo yung may sugat. Hindi kamukha ng natural born cutter talaga na kung kailan ano yon, tsaka ka lang ika-cut nun, sasalto-saltohin ka niya. Makikita mo yon mga walong palong ganon, consistent yon. Hayaan mo na yun. Ganon. Yun na, ipasok mo sa laban. Pag nakatama na yon, tsaka na makikipag-engage yun. Ibig sabihin, yun ang laro niya.